Vagabond.
Ayan na, sabi.
Yung Vagabond, ang bida ron, eh, si Lee Seung-gi.
Sa tabi ni Go.
Eh siya ang endorser ko sa BBQ chicken eh. Kaya madalas kami nakikita sa Korea, mga producer niya, writer. Kaya nag-uusap-usap kami doon. Napakita nila up to 16 series. Next episode na susunod. So, na-decide nila na itutuloy dahil hanggang ngayon di pa nalaman sinong mastermind. Kaya nabibiti ang tao. So, itutuloy nila dito na sa Pilipinas. Para masama ko yung mga local artists.
Pero hindi pa kayo ang producer, mag-co-produce ko.
Co-producer lang dahil mahal yan. 20 million ulit.
Dollars.
<laughs>
US dollars, hindi Hong Kong dollars.
Ayun naman ni Gov yun eh.
Eh kung mababawi na.
Mababawi siguro dahil popular na show yun. Inaabangan ng marami. Pero magiging sosyo na ako para lang mapasama yung mga local artists natin.
Ang purpose mo nun ba? Ano?
Balak ko kung matuloy. Palagay ko na matuloy dahil ginagawa na yung istorya. Script. Kasi gano'n sila, ginagawa muna yung ano para mabilis. Hindi kagaya dito na kung ano maisip nila bukas, isipin pa nila mo. <laughs> Eh, magastos yun. Sila, tuloy-tuloy dahil may sinusunod.
Kasi
Go, may mga local artist na kayong naiisip na isasali sa Vagabond?
Naisama sa
Wala pa naman, pero bahala sila mamili.
Ah, okay.
May audition ba?